Mulat sapul, pumasok tayo sa politika, wala tayong hinihingi o kahit kay nino mang kandidato, pera man o anumang material, eh, hindi natin nakaugalian yan.
Okay. Magandang araw mga kahardin. Andito na naman ang inyong pambansang sulsulero, si Ka Jonas. At uh, ang makakadaupang palad natin ngayon ay ang isa sa pinakamatagal ko ng kaibigan, uh, matagal kong nakasama sa kapatiran, si Bro Daniel.
Magandang umaga po sa ating lahat, Barangay Manggahan. Kami po ay nandito sa Halamanan at kami po ay medyo magkukwentuhan at magkakamustahan ng aking kaibigan, si Bro Jonas.
Bro, Bro Dan, ah, tagal-tagal din tayong hindi nagpanagpo ah. Mukhang busy-busy ka. Ano ba ang ano, ano ba ang pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ah, may trabaho naman kasi tayo ngayon. Ah, samantala magbuhat siguro nung naging active ako sa barangay nung panahon pa ng ating Kapitan Chris Cruz. Medyo forty years kaming nagkasama niyan. At sa larangan ng politika dito sa Manggahan, masasabi ko na napakarami na nating karanasan.
Ah, okay, sige. Nabanggit mo politika eh, di ba? Bro, ganito, may, alam mo naman, di ba? Humuhugong na yung eleksyon, di ba? Ah, umiinit na, kumbaga, marami nang nagpaparamdam. Anong masasabi mo rito tungkol dito sa mga maagang uh, nagpaparamdam, nagpapakilala na sa tingin mo ba ito ay mag, uh, kakandidato itong mga to o talagang ano na lang, uh, gusto lang nilang uh, maging uh, popular sila?
Ang sa akin dyan, pananaw ay kaya nagpapakilala yung mga yan, siyempre ay meron ding naghahangad dyan na, ano, na manungkulan dito sa ating Pasig. Kaya sila ay nagpapakilala sa pamamagitan ng pagtulong at mga kung ano pang medical. Eh yan ay isang pamamaraan lang para sila'y makilala dito sa ating lungsod ng Pasig.
Okay. Maganda naman yung siguro intention ng mga yan. Eh, hindi natin sila mapipigilan dyan dahil yan yung kagustuhan nila, pan, uh, pansariling kagustuhan siguro nila at gusto rin nilang maglingkod, di ba? Oy, ngayon, sabi na nga natin, <clears throat> painit na ng painit ang, ang pagpapakilala ng mga gustong uh, tumakbo. Ikaw ba bro, may, may, may mga lumalapit, uh, nagpaparamdam na ba sa'yo na humi, ma, manghihingi ng suporta o tulong?
Kung sino man?
Meron na rin na lumalapit, na sinasabi na tulungan daw si ganito, si ganito, pero hindi ako nagko-commit commit sa kanila dahil alam mo na, eh, baka tayo, eh, mapagsabihan na ano naman sa politika, baka tayo, ang pagkakaintindi nila, baka tayo, eh, namimera o nag ano pa, eh, ayokong pumasok diyan. Pero sa akin, meron lang ako isang pinangakuan, pero hindi ko sasabihin ng pangalan, na tumatakbo rin na pagka-konsehal ng Pasig.
Secret.
Secret yan, pero malalaman din niyo yan bandang huli.
Ah, okay. Nabanggit mo kasi baka may masabi sa'yo yung mga tao, yung ibang tao na baka ikaw ay mame, peperahan mo lang yung lalapit ah. sa'yo. Ah, bilang isang ano eh, kilala kita eh, bro eh, na isa ka ring leader talaga na ah, marami ring nahihikayat sa iyong mga sinasabi, di ba? Ah, sa tingin mo ba yung sinasabi mong peperahan, ba't nangyayari ba talaga ito na yung mga leader eh namemera sa mga lumalapit na kandidato?
Karamihan ganyan, dahil siguro kalakaran yan sa politika, pero sa atin, mulat sapul, pumasok tayo sa politika, wala tayong hinihingi o kahit kanino mang kandidato, pera man o anumang material, eh, hindi natin nakaugalian yan. Kaya tayo, dumami kaibigan natin sa manggahan, nakilala na, nakilala tayo bilang isang kaibigan, at tayo eh, pinakita natin sa kanilang tayo ay hindi politikong dahil lang sa may pera o dahil lang ano, lalapitan natin. Hindi tayo ganun.
O, iba't iba kasi rin eh, di ba? Na, bro, ganito, ah, napapansin ko kasi dito sa kalakaran ng politika eh, dito sa Pasig, sa, dito sa atin, sa atin mismo, na may iba't, iba't iba klase ang leader eh. May leader, na leader tala, tunay na leader, na iaangat yung, ah, tawag dito, yung para sa interes ng kanyang samahan, ng kanyang mga miyembro. Pero meron ding leader eh, na ginagamit niya ang miyembro para sa kanyang sariling interes. Ito yung sinasabing, ibi, uh, pam, ano, manghihingi ng kung ano mang kapalit dahil nakaumang yung listahan o pangalan ng kanilang asosasyon. Asan ka rito, bro? Ipa- ipaliwanag mo nga yun.
Ako sa akin, ang nangyari sa akin diyan, karanasan ko, nakita mo naman yung anak ko tumakbong kagawad, marami kong leader na nilapitan, na napatunayan ko na hindi naman lahat nakukuha sa pera. Lahat tumulong sa akin, Na walang kapalit, bilang isang kaibigan, tumulong sa akin. Ang suporta nila buo, kaya kahit independent tayo, naipanalo natin yung ating kandidato sa Manggahan. Kaya ang masasabi ko sa mga leader, kasi pagka ang leader, pinakisamahan mo ng maganda, hindi mo na kailangan bayaran yan. Pero pagka ang may mga leader na talagang politika dating, kung sino may pera, kakampihan, eh, sa tingin ko, eh, ang hanapin natin, yung mga kaibigan na kahit wala, tutulong sa atin. Kaya yan, napatunayan ko sa akin, napakahirap ng laban ng nag-independent na ipanalo mo.
Okay.
Dahil lang sa kaibigan, walang perang involved, wala kang binayaran. Kaya yung mga angels namin, kahit singko, walang <laughs> bayad. Kaya mga tumulong sa amin. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila lahat.
Okay, patungkol naman tayo sa mga naghahangad na tumakbo, no? Ah, ano ang nakikita mong ah, katangian na dapat mong suportahan sa isang ah, sa isang ah, kumakandidato, lalong-lalo na yung lalapit sa iyo dahil kilala kang isa kang leader doon sa lugar na kung saan ay kinalakihan mo at doon ka nagkaroon ng maraming kaibigan?
Ako sa akin, pag may lumapit sa akin, kahit na offer na ko, basta ang tinitingnan ko yung record, yung nalapitan, yung tumulong sa Pasig. Pag humingi ka ng medical mission, humingi ka ng ano, yan ang ano natin, ang kailangan iboto, eh, tangkilikin natin. Eh kung hihingi tayo ng isang libo, dalawang libo sa mga politiko, tapos tatlong, ah, tatlong taon uupo yan, eh doon na tayo sa, sa isang beses tayo makahingi ng medical mission, pero naki-, mararamdaman natin yung tulong.
Maha, may mahaba ang epekto, kumbaga, okay.
Oo, ayun.
So, uh, masabi na natin, pat, uh, siguro tignan pa rin natin dito ano yung ilalatag na programa, plataforma, di ba?
Programa, oo, kasama yun, oo, kasama yun.
Uh, kasama dapat yon sa inaano natin na uh, tinitignan natin sa kasi napa, napa, siguro napansin mo rin sa sarili mo, kada eleksyon may lumalapit sa'yo.
Tinitignan, oo, binabalansin natin yun.
Bilang isang leader, linalapitan ka dahil alam nilang meron kang ta, uh, kasama na handang sumuporta sa'yo.
Mm.
Uh, kung ang pananaw na ang titignan natin ngayon, etong mga nagsusulputan na nagpapakilala sa ngayon, diyan ba bukod doon sa sinabi mong meron ka ng sinasabing uh, susuportahan na uh, isang uh, tatakbo, eh, may nakikita ka na bang kasupo-suporta?
Ako sa tingin ko, ayoko mag-judge muna eh. Medyo sa ngayon, tinitignan ko muna yung kanilang mga galaw. Mahirap kasi sa isang taong husgahan mo na wala pa namang ginagawang mali o wala pa ano.
Ah, okay. Ah,
Ang nakikita natin, tumutulong, Wala naman tayong masama dun, eh, kahit na ano, eh, oo, pagtulong yun, eh.
Oh, pagtulong yan eh, di ba?
Pero siyempre, eh, kikilatisin din natin bawat ang ano, bawat pag
Ano ano yung intensyon, bakit tumutulong? Yun dapat yung nakikita natin, ano, di ba?
Ah.
Eh tungkol naman sa ano, sa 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 serbisyo, sa serbisyo ng mga kasalukuyan nating mga nakaupo. Anong masasabi mo?
Ah, siguro ang akin, may hinahanap pa yung mga taong bayan ng Manggahan, parang may kulang pa. Kaya pagka nakita mo yung mga tao nag may nagbibigay yung iba, para silang ano, eh, parang ano sila yung yung parang yun ang kulang, parang kulang tayo sa ano, kalinga.
Sa pana, pa, eh, yun yung pakiramdam ng mga tao siguro na kulang pa sa kalinga, yun ba yung ibig mo sabihin?
Oo, parang pang oo. Mi 'di ba pagka December nakakakuha tayo ng bagbag galing sa City Hall.
Ah, ah,
Pagka senior may tatlo pa may tatlong libo ka. Ang tao parang nakukulangan sa serbisyo na gano'n na kumbaga sa ano naghahanap pa rin sila ng, ano pa ba yung ano na kailangan ng maibigay sa atin na tulong.
na maibibigay. Ah, okay. So, ang ibig mo ba sabihin, kailangan ba natin itong uh, maging kaugalian na pag merong konting uh, uh, pangangailangan, eh, kailangan ba nating abutan? Ah, kailangan ba natin bigyan? Halimbawa, ako naglilingkod, nakaupo ako ngayon. Yung bang mga ganong problema pag nakita ko, kailangan ko bang bigyan sila ora-orada or ipoproseso natin? Hindi ba nila nakikita yung mga programang inilalatag, yung, yung, yung pang ma- mahaba ang uh, epekto ng mga programa yun? Hindi ba, hindi ba ganon yung nakikita mo doon?
Maraming ano, na hindi nakakakita ng ganyan na kasi ang nakikita nila yung biglaan na tulong, eh. Yung pangmahabaan na programa ng gobyerno natin, hindi nila nakikita yun, hindi na nararamdaman yun.
Hindi nila ramdam. Hmm.
Ang nararamdaman ng tao yung nag nagbigay ka ngayon, food pack, lalo binaha, yan ramdam ng tao yan.
Oh, nakita. Ah, nakita, nag-abot ka, mararamdaman.
Oo. Oo.
Yun yung panandali ang, ano to eh, panandali ang pamatid gutom, kumbaga.
Oo, kahit na sandali ang tulong, ibig sabihin ang sa isang ano, salita talaga yung may naghahanap na ng kalinga ang ano, karamihan.
Oo. So, ibig sabihin pala bro, eh, mahihirapan palang lumusot dito yung mga naghahangad na may magandang intensyon, na may magandang programa na ihatag sa tao dahil eh, paano kung ang nagkataon yung may prinsipyadong uh, kakandidato ay gusto niya ng magandang programa at wala siyang maibibigay, maiaabot na panandali ang tulong, masasabi na natin suhuli, sa mga botante.
Oo. Oo.
Anong sa tingin mong ganun?
Yan nga ang sakit natin ng lipunan natin ang ganyan.
Okay, oo.
Gusto mong maglingkod, kapos ka sa budget mahihirapan ka manalo.
Wala ka. Ah.
Madalang yan, nanalo.
Hmm.
Ngayon, karamihan talaga ngayon, alam mo naman, talagang <clears throat> karamihan naghahanap ng ano yan. Lalo na pagkakandidato. Biglang may dadaan lang na kandidato dyan, pag kinamayan mo yan, lalo't na umpukan, may na bote dyan, kailangan kahit papaano, <laughs> abutan mo yan. Dahil yan ang kalakaran natin eh. Yan ang ganyan tayo eh.
So, i- ibig sabihin, kailangan pa ba na, kailangan pa pala nating i-educate yung mga pangkaraniwang ah, tao, pangkaraniwang ah, mamamayan, mga botante, na kailan kaya darating yung panahon na yun na titingin tayo doon sa kwalifikasyon at hindi doon sa magiging partisipasyon nung tumatakbo.
Ah, yun.
Kailan kaya? Sa tingin mo darating yung panahon na yun, bro?
Mala-, malabo, tingin ko, ma-, matatagalan pang panahon bago mangyari yan. Lalong-lalo na, eh, alam mo naman ang politika sa Pasig eh. Medyo karamihan dyan gumagamit ng pera para manalo.
Oh. Hindi lang sa Pasig tingin ko eh.
Diba? Eh,
Nakaugat na ito, nakaugalian na eh. Bago tayo magtapos bro, ah, hingian kita ng maiksing mensahe. Anong maibibigay, ibabahagi mo para sa pangkaraniwang ah, tao na botante sa darating na eleksyon?
ang payo ko sa mga taga-Pasig, lalo na taga rito tayo, huwag tayong tumingin sa material. Ang tignan natin kung yung serbisyong pangmatagalan. At kilatisin natin yung kanilang plataforma, yung mga naging track record nila. Ngayon, kung maganda, di boto pa rin natin. Ngayon, kung, kung di naman maganda nagawa, eh di alam na natin. Palitan natin. Yun lang naman yun eh.
Okay. Okay, okay. Okay. Ah, muli po, ah, ang inyong pambansang sulsulero, Ka Jonas po, dito lang yan sa Kapihan sa Hardin.
Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.
Audio Jungle. Audio Jungle.